O, ayan guys. Yung Juan Luna pala, nilatagan nila. Ayan. So, ito yung bago ngayon dito guys sa Juan Luna Tondo. Yung Juan Luna Binondo kasi, hindi ko rin alam, baka meron din mga ganito na. Ayan. So ayan guys, magandang hapon sa inyo lahat. Welcome back sa ating channel, GEMS GARED TV. At ayan, ito yung ating next update, upload, Maynila. Divisoria update muna tayo guys. Kasi kailangan maklear talaga natin yung Divisoria. Lagi natin ina-update dito kasi pinakasentro ito dito sa mga pamilihan lagi. Ayan. So kailangan lagi itong ina-update natin. So ngayong alas 5 ng hapon, eh maluwag tong Divisoria na to pag kahit mga ganitong oras. Hindi maayos yung nagiging sitwasyon. Ayan. So ito i-update natin ngayon. Samahan nyo ako. Abad Santos tayo guys. Dito tayo sa may Abad Santos. So kahit pa paano guys, yung mga basura dito sa may Abad Santos, hindi na nagtatambak-tambak. Kahit pa paano naging okay na. So di ko lang alam sa ibang part ng Maynila kung naging normal na rin ba yung paghahakot ng basura. Doon sa mga ano, comment na lang kayo kung saan yung hindi pa naging normal yung kuha ng basura sa inyo dyan. Ayan, kung tambak-tambak pa rin ba. So may ano, comment kayo dito sa video na to para Puntahan natin at i-vlog natin para kalampagin natin yung mga naghahakot ng basura. Yung mga bagong kontraktor. Ayan, dalawang kontraktor kasi yan. Metro Waste at saka Peleco. Ayan. So, ayan. Wala pa silang maayos na schedule. Ayan guys, oh, traffic. So dito na tayo guys. Recto Divisoria, Tutuban na ito. Ayan. So kahit pa paano, clear naman. Mga tricycle lang yun nandito. Yung mga pasaway na tricycle na namamasahero. Pero yung traffic, oh. Traffic. Ayan. So itong dito sa may harap ng Tutuban, maayos, wala nang vendor. Kaso lang pagdating mo dito, makakaranas ka na ng traffic. Ayan, start ng Dagupan Street. Ayan. Alam nyo kung saan nagkakabuhol-buhol dito guys? Dito sa may Juan Luna. Ito, panoorin nyo to, video na to. Papakita ko sa inyo yung mga nangyayari dito sa may Juan Luna. Ayan, corner nitong Recto. Minsan kasi yung pasaway dyan, yung mga e-trike, nantitigas din ang ulo. Ayan. So may mga vendor pa rin dito. Dati wala na tong vendor dito eh. Ayan, may mga vendor. Bangketa. May mga lagay yan. Posibleng wala yan. Hindi naman makakalatag yung mga yan kung walang lagay yan eh. So yan, kahit papano, buti na lang walang mga e-trike dito. Pila-pila. Ayan, kasi nakadiretso sila. Nakadiretso. Ito, pinalatagan nila dito. Sa may Juan Luna. Ito pala yung bago ngayon. Yung Juan Luna may latag. O, ayan guys. Yung Juan Luna pala nilatagan nila. Ayan. So, ito yung bago ngayon dito guys sa Juan Luna Tondo.
Yung Juan Luna Binondo kasi, hindi ko rin alam, baka meron din mga ganito na. Ayan. O, ayan guys. Yung Juan Luna pala, nilatagan nila. Ayan. So, ito yung bago ngayon dito guys, sa Juan Luna Tondo. Yung Juan Luna Binondo kasi, hindi ko rin alam, baka meron din mga ganito na. Ayan. Dahil lang ng traffic. Dahil may latag na kabilaan. So ito, ganito na ang traffic.